Yes mga kabady, uh, wala nga pala akong tinda. Hindi dahil wala akong paninda, wala dumating na pinya, wala dumating na pakwan dahil wala nga araw pa makuha.
Oh no!
Ito mga kabady, uh, magluluto ako ng kangkong. Pagkain mahirap. Mga kabady, papakita ko sa inyo. Nakasalang na. At ito, let's go. Ayan mga kabady, magluluto ako ng pagkain na mahirap. Tokwa, baboy, kangkong. Pagkain na lang mahirap yan. Yan ang pagkain mahirap. Kangkong. Ayan o. Na may baboy at tokwat baboy. Yun, tokwat baboy. Ayan. Kalahating kilong baboy. Tapos, halagang singkwentang tokwa. Tapos, dalawang taling kangkong.
Oh no!
Talo na. Sa lasa na lang nagkakatalo yan mga kabady. Dami yan. Kaya, let's go. Yan, tutuyo. Yan, tuyo. Mm. Yan, ha? Kaya let's go mga buddy. Yan. Mm. Sabay halo. Sarap ng kain ko nito mamaya. Kaya let's go mga buddy. Ayan mga buddy, tapos na. Sa uling ako nagluto mga buddy. Kasi masarap sa uling. Hmm? Okay, kaya sarap. Wow. Yum yum mga buddy. Kaya let's go. Kain ng time na. Ayan guys. Oh. Ito yung niluto ko kanina. Ayan. Pagkain mahirap, pero special na sa amin yan. Ayan. Kangkong. Mm. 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 Good. Yung tokwa. Mm. Ito yung baboy. Ah, karne pala. Pwede luto na eh. Mm. Up. Mm. Sabay.